Ba ang inyong ipapatherapy, sir?
Ito sana masakit.
Batok.
Oo, hanggang dito siya pati dito.
Okay. Lower back, upper back, at saka neck pain. Kailan niyo ba po ito nararanasan?
Mga two years ago na, pero medyo palala siya ng palala eh, na sumasakit.
Kailan niyo po nasabi na nagsisimula siya lumala?
Nung medyo pumupunta na yung sakit niya dito sa kap, medyo bumababa na. Sa pag nakatungo ako ng medyo matagal, hindi ko na ko parang pag ganyan ko parang mabigat siya.
Hmm.
Medyo matagal-tagal na.
Buwan na din. Mga buwan.
Oo. Pero pag ginagawa kong ganun, parang may tumutunog.
Mm-hmm. Lingon po sa kaliwa. Kung may nararamdaman po po bang masakit sa parteng ito? Habang nakaganyan ka.
Dito, dito, konti lang naman, mga,
Kung i-rate niyo po ng one to ten, gaano kasakit ito?
mga five.
five. May masakit po ba dito?
Dito rin.
Gaano kasakit po ito?
Mga five din yun, parang pareha sila.
Kung may nararamdaman po na masakit dito?
Wala masyado, mga three lang. Pero parang pagod siya eh.
Mm-hmm. Ang nanay, hindi mo.
Parang nalayo.
May nararamdaman masakit dito?
Oo, mga six dito sa loob. Parang sa loob siya.
Sige nga po, turuan niyo kung saan.
Sa loob dito.
Dito.
Oo.
Number six. May masakit dito.
Meron, mga seven.
Dito po, kaliwa't kanan.
Oo.
Likod. Yan, may masakit sa likod, sa balikat. Wala na.
Kunti lang, mga four lang.
Saan po?
Dito. Yan, banda rito.
Dito, four.
Oo. Oo.
Saan po?
Ay, sumasakit.
Saan po? Zero.
Dito sa parang sa gitna dito.
O, gano'ng kasakit po yan?
Mga six.
Six kanina, sabi niya three, ngayon naging six.
Eh, biglang uno eh.
Ito. Ano masakit?
Doon, sa doon din.
Mga ganun masakit po.
Mga six din. Yun.
Ah, okay. <laughs> Napapamura na, sir.
Oo, nag-ano dito eh, nagputukan dito eh.
Sa likod. Okay. Good. Okay na. Yeah, buo pa. Okay. Upo po kayo.
Bawasan na.
Sige nga po, taas nga po ang kamay. Sabi niyo po kanina, merong number seven na masakit dito.
May kaunti, pero konting-konti na lang.
Kung number seven po kanina, ngayon, ilan na lang?
Mga two na lang siguro.
two. Sige, baba po ang kamay. Lingon po sa kaliwa. Sabi niyo po kanina, eh, merong number five na masakit dito. Habang nakaganyan ka.
Kunting-kunti na lang, kunting-kunti.
Pero nakakabit pa rin yung leeg na sir.
Oh.
Okay, ito.
Okay na, okay na.
Oh, ito, number five dito.
Okay na.
Okay na. So, sabi niya po ay merong number three na masakit dito.
Wala na.
O, nawala. O, di. Sabi niya po kanina, number six na masakit dito.
Meron pa, pero konti na lang.
O, tingnan lang kung number six po kanina ngayon.
Oo. Mga three, mga three na lang.
<laughs> Parang, halika. O, kanina sabi niya meron number four dito.
Wala na.
Hmm, wala na? May masakit? Okay. Hmm, sabi niya kanina meron number six. O, sagad natin.
Kunting-kunti na lang.
O, hindi na number six.
Mga number two na lang.
two. Okay.
Kunti na lang.
Kasi kanina sabi,
Wala na.
walang masakit. Okay, good. Okay, kamusta ang pakiramdam? Hindi naman natin yung mas okay na.
Okay.
Okay po. Sundin po yung mga sinabi ko sa inyong mga advices ha.
Oo.
Okay po.